Ay, so Saturday. Hindi, Sunday. Dito tayo ngayon sa Session Road. Ayan.
Ay, nagdodrawing sila ng chalk.
Ang daming tinda, oh. Ah, nakakatuwa, oh.
Nagdodrawing sila ng chalk sa mama.
Oh, hindi.
Ayun na. Ay, wala.
Wala kasi nga ano. Ayun na. Dito. Na nilang paninda, guys. Oh. Ayan, daming tao, guys. Kasi ito yung aking nakis. Ayan. Mga bebe. Andun. Oh, guys.
Ma,
Hmm.
pag nagdo-drawing dito sa Session Road ng chalk, anong weeks yun?
Oo.
Sunday, Monday, Tuesday, ano?
Ayan nilang tinda, oh.
Bibili ako ng laruan mamaya.
Sarado. <laughs> Ah, dito nga tayo saglit lang. Pakasi tayo lang saglit.
Bibili ako ng laruan dun sa taas.
Oo nga, sarado. Bukas na lang. Dito, Papa.
Bibili ako dun sa taas, mama, ng laruan na lang.
Oo. Dito lang, ano, para makuha ano lang yung ano ko. And guys, dami nilang paninda dito, oh. Oh, di ba? Ah. Ayan. Ayos. Naka-video na yan. Sara-sara.
Mas maganda sila. Obsessed ako sa mga. Oo, oh, masarap dami.
Wala. Magkano yun? Di sa rep ka na yung lalagay. Strawberry maganda.
Mukhang heart yun strawberry.
Ito fifty din.
Tindahan na ako dito. Mama, chinelas.
Ay, ito slipper.
Chinelas.
Bili na.
Ma, ito oh.
Para sa rep, guys. Ano mas cute pa? Dito? Strawberry? Ito nga isa lang.
<laughs> Kahit taga Baguio ka, anak, kailangan mo rin yan. Taga dito daw kami.
Meron sila cup. Meron sila cup.
Ay, may souvenir ka kahit taga Baguio ka, anak.
Mama, mama.
<laughs> Hi, guys.
Meron sila cup.
Uh, uh.
Yes po, bili
Tara. Thank you. Dahil nilang paninda. Ang cute.
May kasi mga bracelet.
Oh, mga bracelet.
Yes po, bili kayo.
Ha?
Bili tayo.
<laughs>
Bibili tayo ng laruan doon.
Dito tayo guys sa Session Road. Ayan, dami nilang paninda. Ah, tignan niyo.
Wow.
Oh. Wow, ang cute naman ng mug nila.
Wow.
Oh.
Totoong, totoong wood.
Oo. Galing na.
Bili tayo ng laruan doon sa taas, Mama. Di ba meron?
Mm.
Doon ata? Ano ulit?
Mm.
Doon or dito na.
Oo. Grabe. Mm.
Hoy, ano yan?
Crunchy.
Di pa naman namin go.
Ayan. Na yummy, yummy. Crunchy.
Nagagamot siya eh. Pag ano, hanggang sa ano, hindi pa na.
Yan guys. Ang dami mabibili dito. Puro halaman.
Bili tayo ng
Oo, di ba? Hmm. Magandang halaman. Yung nga lang kasi, walang space sa amin dahil, ala, kakaiba to. Oh.
wow. Wow.
Hmm, ang cute. <laughs> Imagine, yung ano ng buko ay pinagtaniman, no? Ang galing, nay.
Inikot lang nila yung mas yung moss.
Oo. Hmm. Ayun pa, oh. Ang cute. Hmm. Ang cute.
Ko.
Ang galing.
Saan yung mga laruan?
Taas.
Pinakataas? Tayo. Ayan oh.
Ang ganda.
Ang ganda ng design.
Ang ganda.
Ang cute ng design.
Kaya ba?